Ayan, hindi ko alam kung na paano yung pusa ko. Ayan, kaya pinapakain ko siyang damo. Kasi pinapakain ko siya ng isda, cat food. Kainin mo yan, Cloud. So, ayan. Yung isda, ayaw niyang kainin. Tapos, itong pure na honey, ayaw din niya uminom. Tapos, yung cat food niya, ayaw din niya. Yung Power Cat na ano, tuna, ang flavor. Ayan. Yan yung inaano ko sa kanya. Kasi, yung tanglad na kapiraso doon sa likod, pagbukas ko sa likod namin, kinakain niya. Pero hindi man niya makuha kasi kapirasong kapiraso lang yung nakausli. So, so far, binunot ko. Tapos yun ang inano ko sa kanya, sinubo ko sa kanya. Kaya yun ang kinain niya. Kaya naghanap ako sa labas. Buti na lang may magandang loob na nagkikipagmarites ako doon sa labas. Bigla, <laughs> binigyan ako isang box. <laughs> Isang box ng paragis. <laughs> Naghahanap kasi ako. Doon sa kabilang kanto, umikot pa nga ako kasi maraming aso dito sa street namin eh. Pag sa dulo ako dadaan. So, umikot ako, nagkikipagmarites ako, bigla akong binigyan. <laughs> Binagsakan ako ng, oh, ayan. <laughs> Kasi bigla akong binigyan ng isang box na puro paragis. So, ayan, kinakain ng pusa ko ngayon. Kasi ayaw niyang kumain ng ano, isda. Tsaka yung cat food niya na Power Cat na tuna. Wala namang lahi yung pusa ko yan, pero yan kasi lagi namin katabi matulog. Pag ano, pagdating namin, sasalubong siya. Tapos pag umaga siya yung nanggigising. <laughs> Buti nga ngayon, hindi na namamalo ng mukha yan eh. Cloud! Eat lang, eat! So, ayan. Sana gumaling na. Hindi ko alam kung anong nakain niya. Baka bawal sa kanya yung may gata na ano. Kasi ginataan ko yung galunggong para isahang luto.